Umuulan ng birthday greetings ngayon sa social media para sa phenomenal box office star at Asia superstar Kathryn Bernardo. Ngayon nga, March 26, 2024 ay ang 28th birthday ni Kathryn. Trending din ang hashtag Kathryn Graceful at 28 sa X-Up. Malamang sobrang thankful ngayon si Kathryn dahil sa mga blessings na natatanggap niya ngayong taon na ito. Dagdag pa ang pinakabagong endorsement nito na Lancome. Siya lang naman ang first local ambassador ng French luxury beauty brand na Lancome sa Pilipinas. Nakaagaw din ng pansin itong photo na ito sa social media na may caption na Kathryn's 28 simpleng handaan. Makita natin na may boodle fight meal sa harap ni Kathryn. Trending din ang story post ni Daniel Padilla sa kanyang Instagram account na may Japanese character at kung itatranslate mo ito, ibig sabihin ay happy birthday to you. Iba't ibang reaksyon ang natanggap mula sa mga netizen. May nagsasabi na papansin daw kahit special day ng ex-girlfriend niya hindi pinalampas. Maraming netizen ang hindi nagustuhan ang post ni Daniel na ito. Dapat daw mag-send na lang ng DM o direct message si Daniel kay Kathryn kung sincere daw talaga. At trying to stay relevant daw ito. Dagdag pa ng netizen na pabayaan na lang daw na mag-greet. After all, 12 years sila. Let them be friends. May nagsasabi din na natural lang daw batiin ni Daniel si Kathryn. Naging malaking parte ng buhay nila ang isa't isa. At kahit anong mangyari, hindi na mawawala yon kahit may kanya-kanya na silang buhay. Kung ikaw naman ang tatanungin, ano ang masasabi mo? Just comment down below.